Kinumpirma ni Senador Ronald Bato dela Rosa na maging itong mga kabataang kababaihan sa mga kolehiyo at unibersidad ay hindi na exempted sa 2 taon na ROTC course sakaling maging ganap itong batas. Si Dela Rosa ang isa sa mga may akda ng pagbabalik nga ng Reserve Officer Training Course sa mga kolehiyo upang maging disiplinado at magkaroon ng pagmamahal sa bayan. Sa panayam sa Senado, sinabi ng senador na nakasaad sa kanilang panukalang batas na mandatory at kabilang na ang mga kababaihan sa mga daraan sa ROTC. Nang tanungin si Bato ng media kung bakit kailangan kasama ang mga kabataang babae sa ROTC, samantalang noon ay pawang mga kalalakihang mag-aaral lamang ang required dito. Gender equality ang agad na iginiit ni Dela Rosa na dapat dumaan din sa training ang mga kababaihan tulad ng mga kalalakihan. Iginiit ng mambabatas na lalaki lang ba ang dapat na may karapatan na magmahal para sa bayan? Sa naturang panukalang batas na pagbabalik nga ng ROTC, mas marami aniyang pabor sa mga may akda na ipatupad ito sa mga kolehiyo at hindi sa mga senior high school. Pantay-pantay aniyang dadaan sa training ang mga babae at lalaki sa ROTC, subalit nakaantabay pa rin aniya ang batas sa anumang magiging paglabag sa daraan ng training, partikular na sa mga kababaihan.
Gusto ninyo, gender equality. Ayaw niyo i-consider kayo na weaker sex. Di ba? So, lahat tayo, mahalin natin ating bansa. Di ba? Sama-sama tayo dito. Di ba? Kung atakihin tayo dito ng kalaban, hindi lang naman na lalaki ang tatamaan sa bala, pati babae naman tatamaan ng bala ng kalaban. So, tulungan natin na depensahan natin bansa.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.